Papasok na nga ngayon si Sian at syempre ihahatid ko na siya gamit ang aming two wheels. Dahil nga busy ang papa niya mag-deliver, sabi ko ako na lang ang maghahatid. Pero kung minsan ay isinasabay niya na si Sian, lalo na kung dadaan naman doon. Maaga nga akong gumigising yan para mag-asikaso ng paninda at para maasikaso ko na din siya. Pagkatapos ko nga yan siya maihatid, ay aasikasuhin ko naman ang aming paninda. Ito nga pala ang two wheels na sinasabi ko. O diba, two wheels talaga yan.
Wow.
Pasalubong nga pala yan ng lola niya galing pang Manila. Alam niyo bang isinakay pa yan ng bus? Nakakatuwa nga dahil hindi ko nga talaga akalain na madadala nila yan.
Ar
Araw-araw nga namin itong ginagamit. Hatid sundo kay Sian, tapos hinahatid din yung mga paninda namin na kailangan ihatid doon. Sa mga nakakakita nga sa amin, lagi kaming sinasabihan na flat na daw ang gulong. E paano ba naman, ang bigat talaga ni Sian? Pero kahit ganun pa man, eh nakakarating naman kami doon sa pinapasukan niya. <laughs> Hayaan nyo, balang araw, baka sa susunod meron ng makina yan, di ba? Malay natin. Salamat sa panonood.